555. At syempre, dumalong muli ang ating ating inyong inyo, Consejara Gay okay. Lula. Dahil po, ako'y naniniwala na Ka kahit kaano pa katagal, ako'y maghihintay sa isang ang pwedeng tumindig para bigyan oh, mo natin ang pagkakataon para makasalita. Ang mga isang pumupresenta at sabihin sa inyo na meron na tatayo para sa atin. Para po sa pagbabago, para po sa servisyong walang bahid ng korupsyon, ang ating susunod na mayor, Mayor Sunny! Aasahan ko lang niya na kayo may sabi na. Ay, siyempre, ako daw ating kakamay isunod. Diyos ko. Siyempre po, dahil si aking puso, sa ay puso, sa sa konseho at walang mga puso, Sana sa aking ito, ang pagmamahal na binigay ng bagong baryo, ay inyo rin po puso, <laughs> sa aking mga kasamahan. Pwede puso, ba yun? Pwede! Pwede! sa pamumunan ng ating konsihal, konsihal Meli, Faustino, konsihala, Angie, Leonardo, konsihal, Miki, Bunag, at syempre, ang inyong inyo, konsihala Gay Luba. Siyempre po, huwag natin kakalimutan ang taong ipaglalaban ng karapatan ng bawat isa sa atin dito ang ating susunod na mayor, Mayor Sonny! Mayor! Mahal na mga ina para hindi Mayor Sonny! na Mayor Sunny Mayor! Alam niyo talaga sabi niya kung saan nang